Mensahe ng Diyos Ama. Magandang hapon, mga anak. Kung kayo'y may mga suliranin, kayo'y mangagluhod at manumbalik sa Diyos. Kayo'y mga manalangin. Huwag kayong palaisip ng hindi tama sa inyong kapwa, sapagkat ang solusyon sa mga suliranin ng tao ay nasa Diyos. Ako nga si Ama ang nakakaalam nito. Huwag kayong mag-alinlangan sa akin na si Ama, sapagkat alam na alam ninyo na ang Diyos ang lahat at nagbibigay ng mga biyaya na ibig ninyo. Kung kayo naman ay nagkulang sa akin, ako naman ay nagpapatawad. Gayon din kayo, huwag mga matigas ang puso sa pagpapatawad at pag-unawa sa inyong kapwa. Kapag ang Diyos ay inyong naunawaan, magagawa niyong unawain ang inyong kapwa. Kadalasan ay ang gusto ng mga tao, sila ang uunawain ng Diyos. Kaya nga ang aking sinasabi, kailangan ay unawain ninyo ang Diyos, sapagkat ang Diyos ay unawa na lahat. Ang mga kahinaingan ay alam na ni Ama. Kung ang Diyos ay humihingi, bakit hindi pagbigyan? Ako'y nagsasatao upang subukin kayo kung totoo nga na kayo'y tutulong at hindi nagsisinungaling sa mga pangako sa Diyos. Kung kayo'y nangangako at hindi tumutupad, kayo ay patay na pananampalataya ang meron kayo. Kahabagan ninyo ang inyong kapwa, kahabagan din kayo. Kapag kayo'y nagdamot, pagdadamutan din kayo. Ang katotohanan ay anuman ang inyong gawa ay babalik sa sariling ulo. Kung bakit kadalasan sumasakit ang ulo ng tao, sapagkat hindi maunawaan ang ibang mga gawa. At na dapat nga ay kasanggunin niyo palagi ang Diyos. Kapag kayo'y nagtiwala ng lubos sa Diyos, kayo'y pagpapalain at may gantimpala na palaging nakakamit. Ako si Ama, ako si Ako nga.